Inanunsyo ni Manila City Mayor Francisco “Isko” Moreno na kasalukuyang nasa financial ICU ang lungsod ng Maynila. Ito ay matapos mag-iwan umano ng halos 10 bilyong piso na bayarin ang nakaraang administrasyon sa ilalim ng pamumuno ni dating Manila Mayor Honey Lacuna. "Nasa financial ICU na po tayo," saad ni Moreno sa kanyang inaugural State of the City Address nitong July 1. "Where Manila goes, the country follows," sabi nga nila. "We are dipping into cash reserves while obligations mount and the promise to the people go unredeemed," pahayag niya. Sa kanyang inaugural speech, idinitalye ni Isko na higit 10 bilyong piso ang disbursement vouchers ang hindi pa nababayaran as of June 5, 2025. Kabilang dito ang 2.96 billion pesos sa supplies, 2.25 billion pesos sa infrastructure repairs, 950 million pesos sa garbage collection, at 589 million pesos sa social pensions ng mga senior citizens. Dahil dito, nakatakdang bumuo si Isko ng Task Force FACTS, Fiscal Accountability, Cost Transparency and Spending upang masolusyonan ang halos 10 bilyong piso na unpaid obligations. "May kapabayaan, pinabayaan. Tawag dito, estafa," saad niya. Ayon sa kanya, nasa 36% hanggang 39% ang budget deficit sa ilalim ng Lacuna administration habang nasa 13% hanggang 19% lamang ang budget deficit noong siya ay nanungkulan bilang mayor noong taong 2019 hanggang 2022. "O kayo, wala na kayong pandemya. Your deficit is amounting to 36 to 39%. What kind of fiscal management is that?" saad ni Moreno. Samantala, tiniyak naman ni Isko na hahabulin nila ang mga sangkot at pagtutuunan nila ng pansin ang mga problema sa lungsod, kabilang na ang problema sa basura at peace and order. Kasabay nito, sinabi din ni Manila City Vice Mayor Chi Atienza na magiging magkatuwang sila ni Isko sa mga proyekto para sa ikauunlad ng kanilang lungsod.